Sa ating lahat, mga kakuyang. Kuyang Garry Vlog. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe sa ang aking YouTube channel. Paki-share and comment na lang sa aking video. Ayan, at pakipindot na lang ang aking notification bell. Ayan o. Carrier, papadaong sila. Sister ship din yung Changli na carrier na CT6 yung andun sa likod doon, sa likod na yun. Likod ng kwan na yan. Sinasabi yung may-ari na doon daw banda, hindi daw dito. Carrier yan. CT7 na carrier. Jin Jin Yi. Yan, CT7. Konti lang ang tao nito, mga crew niya, konti lang. Hindi gaya ng mga long line na sakay namin. Dito. O, sige, sige, bye-bye na. At iagis na nila yung ano, tali. Okay, bye-bye. Salamat sa panonood. At ingat kayo lagi. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel, Kuyang Garry Vlog. Sige, bye-bye. God bless.